Wow.
Hello, what's up mga idol, mga kamaster, for today's video, ayan, welcome back sa ating channel. Ayan, may papakita ko sa inyo mga viewers, mga kamaster, yung tamang line sa mga power switch kung paano ikabit. Tara, let's go.
Wow.
Ayan mga idol, yun po yung ano, minsan ay nagkakabit tayo na nag-automatic on mga idol. Yun po yung line po niyan kasi minsan dalawang klase po yan. Mayroon pong kabilaan yung positive negative mga ka-viewers. Ayan. Ayan, makita mo naman yan mga idol, mga ka-viewers. Ayan. Pag wala kang microscope ay hindi mo halos makita yung line. Ayan. Ito po yung black na hindi pwede ikabit sa kabilaan mga ka-viewers kasi yung black na yan ay kabilaan po yung positive negative lang, hindi katulad ng yellow ay ang positive negative ay nasa gilid parehas mga ka-viewers. Ayan. Ayan, minsan may nagtatanong sa akin na bakit daw ay automatic on po ay hindi po nag-auto restart lang po yung cellphone. Oo, mag-auto restart yan mga ka-viewers kasi yung ginamit niyang power switch ay yung kulay yellow na back to back po mga ka-viewers ay hindi po talaga pwede yan sa single. Yan. Dito yung positive niyan sa kabila. Yan. Ayan, ang paggaganyan automatic po ang kinalabasan niyan, automatic on. Kailangan ay kakabit mo dyan ay kulay yellow lang din mga ka-viewers na kabilaan yung positive mga ka-viewers. Yan.
Wow.
Ayan, pagmasdan mo mga ka-viewers ay yung single ay hindi po pwedeng ikabit sa yellow. Yan. Ayan mga idol, oh, tingnan nyo, kapag wala ka microscope ay hindi mo halos makita yung line. Ayan. Tapos pag sinilip mo dito, ayan, makikita mo siya. Ayan, bali apat po yan, pero yung isa natanggal. Pero pag kinabitan mo po yan ng single ay automatic mag-auto restart po yung cellphone nyo. Kaya pag kinabit nyo yan, kung wala kayong kaparehas na charge na switch, ang gagawin nyo dyan ay puputulin mo yung kabilang line tapos i-jumper mo na lang sa motherboard. Pero kung mayroon, Kailangan ay maghanap ka rin ng kulay yellow na power switch.
Yes!
Yan. Pag black kasi ay ang kinalabasan kasi dyan ay mag-automatic on yan mga idol. Ayan.
Tulad niyan, pag kinabit mo yan sa yellow dyan, sa apat na line, ay hindi po yan pwede. Ayan. Automatic on po ang kinalabasan niyan. Ayan. Ayan, kailangan ay mayroon ka rin. Ayan, yung kulay yellow na white yung ilalim. Ayan. Yung positive negative niya ay nasa dulo. Yun po yung dapat ikabit sa mga ganyang power switch mga idol. Ayan mga kamaster.
Wow!
Ayan mga idol, makikita mo yan ay positive negative niya ay nasa parehas dulo. Yun po yung pinaka positive negative niya. Pag kinabitan mo po siya ng black, ang mangyayari dyan mga ka-viewers ay mag-automatic on lang siya. Ayan. Yung mga black na mga power switch ay para lang sa mga single din na line, tulad ng mga iPhone, iPhone 5, iPhone 7, ganun. Oppo, Vivo, meron din yung mga single yan. Kailangan na sisilipin mo rin kasi meron din double na kulay black. Pwede rin kayong maguluhan mga ka-viewers. Kaya mas maganda talaga ay mayroon kang pangsilip. Yan mga ka-viewers. Makita mo naman yan ay napakaliit.
Wow!
Akala mo'y kuto lang mga idol. Ayan, kung paano pa lang kung malabo ang mata mo ay hindi mo alam ikabit yan. Ay wala na, durog-durog na, ay hindi mo makakabit yung switch. Kaya kailangan talaga ay mayroon kang microscope para swabing-swabe yung ating gawa mga ka-viewers. Yan. Idol, hanggang dito na lang. Bye-bye!